Sa likod ng bawat kwento ng kagandahan, may lihim na nakatago. Sa bawat sulok ng kagubatan, may mga matang nagmamasid. Ngunit sa isang liblib na baryo, isang dalaga ang nakatawag ng pansin ng isang nilalang na hindi dapat umibig. Isang engkanto, isang kasunduan, isang sumpang magbabago sa kanyang tadhana. Ito ang kwento ni Lina at ng engkantong si Dato Taginaw. Isang kwentong hindi mo gugustuhin kalimutan. Sa isang liblib na baryo sa paanan ng kabundukan ng Sierra Madre, may isang kagubatan na kinatatakutan ng lahat. Sinasabi ng mga matatanda na doon naninirahan ang mga engkanto, mga nilalang na hindi nakikita ng karaniwang tao, ngunit nagmamasid mula sa dilim. Isa sa mga ito ay si Dato Taginaw, ang makapangyarihang engkanto na naghahari sa kagubatan. Si Dato Taginaw ay isang nilalang na halos hindi masilayan ng araw. Ang kanyang balat ay malaabong ulap, ang mga mata ay kulay dugo at ang kanyang tinig ay nagmumula sa kawalan. Malamig at nakakapanginig ng laman. Siya ang tagapangalaga ng kagubatan, isang nilalang na hindi kailanman umiibig. Ngunit ang lahat ng iyon ay nagbago nang makita niya si Lina, ang pinakamagandang dalaga sa baryo. Si Lina ay kilala sa buong baryo hindi lamang dahil sa kanyang angking kagandahan. Mahaba ang kanyang buhok na mistulang gininto ang sinag ng araw, at ang kanyang mga mata ay kasing linaw ng batis, kundi dahil sa kanyang kabaitan. Mahilig siyang tumulong sa mga may sakit, nagdadala ng pagkain sa mga nangangailangan, at ang kanyang tawa ay parang musika na nagbibigay buhay sa buong baryo. Isang araw, habang si Lina ay naglalakad sa kagubatan upang mangalap ng mga halamang gamot para sa kanyang amang may sakit, naramdaman niyang parang may mga matang nakamasid sa kanya. Nilingon niya ang paligid, ngunit wala siyang nakita. Ang paligid ay tahimik, masyadong tahimik. Ang mga ibon ay hindi umaawit, at ang mga dahon ng puno ay tila humihinga ng mabigat.
Ngunit sa likod ng mga anino ng kagubatan, nandoon si Datu Taginaw. Sa unang pagkakataon sa kanyang mahabang buhay, ang kanyang malamig na puso ay kumabog sa kakaibang damdamin. Sa bawat araw na dumadaan, sinusundan ni Datu Taginaw si Lina sa kanyang mga paglalakad. Hindi siya makalapit ng husto dahil sa liwanag ng araw. Ngunit sa gabi, binibisita niya ang bahay ni Lina sa anyong hangin. Nagtatago siya sa mga anino ng silid. Pinagmamasdan ang dalaga habang ito'y natutulog. Isang gabi, nagpakita si Datu Taginaw sa panaginip ni Lina. Sa panaginip, siya ay nag-anyong binatang kayumanggi, makisig, ngunit may malamig na titig. Nagsalita ito sa kanya. "Lina, anak ng liwanag, huwag ka nang pumasok sa kagubatan. Ito ay aking kaharian at bawat yapak mo ay nagdadala ng liwanag ng aking kinatatakutan. Ngunit ako ay naaakit sa iyo. Huwag mo akong pilitin." Nagising si Lina na tagaktak ng pawis. Pakiramdam niya ay totoo ang panaginip. Ngunit hindi niya ito pinansin. Kinabukasan, bumalik siya sa kagubatan upang mangalap muli ng mga halamang gamot. Hindi niya alam na sa bawat pagpasok niya sa kagubatan, nagdadala siya ng liwanag na unti-unting sumusunog sa paligid ng engkantong kaharian ni Datu Taginaw. Nang gabi ring iyon, muling nagpakita si Datu Taginaw. Hindi na sa panaginip, kung hindi sa mismong harapan ni Lina. Nasa paanan siya ng kanyang kama. Ang kanyang anyo ay kalahating tao at kalahating anino. Ang kanyang mga mata ay kumikislap sa dilim. "Lina," aniya, "humahanga ako sa iyong kagandahan, ngunit ang iyong liwanag ay sumusunog sa akin. Iniibig kita. Ngunit ang iyong pagpasok sa aking kaharian ay ang pagpatay sa akin." Nanginginig si Lina, ngunit pinilit niyang maging matatag. "Hindi ako natatakot na harapin ka, Datu Taginaw. Ako'y pumarito lamang upang tulungan ang aking pamilya. Hindi ko nais na sirain ang iyong kaharian." Ngunit si Datu Taginaw ay may ibang balak.
May isang paraan upang hindi ko na kailanman masaktan. Sumama ka sa akin, sa aking kaharian ng dilim. Iwan mo ang iyong pamilya at mundo. Kapalit nito, gagaling ang iyong ama at hindi na kayo kailanman maghihirap. Nag-alinlangan si Lina. Alam niyang ang kagubatan ay may mga lihim na hindi kayang tanggapin ng isang mortal. Ngunit nang maalala niya ang kanyang amang halos wala ng buhay, napaiyak siya. "Kung sasama ako sa iyo," tanong niya, "ako ba'y mabubuhay ng normal sa iyong mundo?" Tumawa ng malamig si Dato Taginaw. "Hindi. Magiging isa kang tulad ko, isang nilalang ng dilim. Ngunit ang iyong ama ay mabubuhay at magkakaroon ng mahabang buhay." Sa madaling araw, natagpuan ng mga taga-baryo ang ama ni Lina na naglalakad sa kanilang bakuran, malusog at masigla na parang hindi nagkasakit kailanman. Ngunit si Lina ay wala na. Sabi ng mga matatanda, mula noon, tuwing kabilugan ng buwan, may isang babaeng nilalang na naglalakad sa kagubatan. Isang anino na may dalang liwanag. Ang kanyang mga mata ay kasing linaw pa rin ng batis, ngunit ang kanyang balat ay malamig at maputla. Siya ay si Lina, ang babaeng iniibig ng engkantong si Dato Taginaw. Hanggang ngayon, may mga nagsasabing naririnig pa rin ang kanyang malungkot na pag-awit tuwing gabi. Isang awit ng pangungulila, isang awit ng pagsisisi, at isang paalala sa lahat ng mortal. Huwag na huwag kayong magpapasilaw sa alok ng mga nilalang mula sa kadiliman. At sa bawat dumaraan sa kagubatan, isang anino ang nagmamasid, naghihintay para sa susunod na kaluluwang mahuhulog sa bitag ng pag-ibig ng isang engkanto.